Ikot ka. Okay.
Hawak ka, mawak!
May walang buhok sa mahawakan.
Ay! Why?
Oh, let's go.
Look at the...
Hawak sa tenga.
Hello guys. Good morning guys. Good morning. Ito, naglakad-lakad kami dito. Parting Montalban to guys. Montalban. May nakita, naglakad-lakad kami dito. May parang, ay, probinsya pa naman din dito. Rizal to eh. Montalban, Rizal. Galing kami sa bahay ng kapatid ko. Naglakad-lakad kami. May sa, ano yun eh, subdivision sa kapatid ko. Naglakad-lakad kami sa bandang dulo. Nakita namin to. May mga ganitong mga papuno. Saka bundok. Nakakatuwa namin maglakad-lakad. Ulingan yan, be. Ulingan. Bak, may kinakaway-kaway kayo dyan, ah.
May nagtotroso.
Ah, gagawang uling. Uling yan.
Ah, yan ang ginagawa uling siguro.
Magandang umaga, kuya. Naglalakad-lakad lang kami. O, doon kami galing sa ano eh. Nakita namin may sariwa hangin dit maglakad-lakad. Gagawin mo uling yan, ah, kuya. O, uling. Sabi siya, gagawin niya uling yan.
Dito. Paano na nagagawin uling yan?
Ibigay ko nila, susunugin nila kasi ibabaw nila dyan. Ayan, oh, ibabaw nila dyan. Huhukay sila dyan. Iba, ang, may konting baga lang kung umano yun, hindi mag-aapoy.
Dapat kayo dadaan.
May direkta be, may, may motor. May bata kaming makulit na kasama. Ano yan, Meldrick, checkpoint? Oh, ayan, batang makulit. Oh, ayan, makulit. Oh, makulit yan.
Ikaw nga pinapatabi, sisigaw ka tabi.
Ayan. Oh. Mga kasama namin dito naglalakad. Oh.
Hindi sila, hindi na kayang
Uling to eh.
Ulingan, ayan, nagtabas ano ng puno. Diyan, diyan sila magbabaon para mag-uling.
Hoy!
Pwede, iwan mo na yan, makakatama tayo. I-drop uh, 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 at the side. Drop, drop, drop.
Lagot tayo namin, iwan ka na, iwan ka na.
Meldrick.
Rick, iwanan mo na yan, be.
Ah, uwi na kami ng Mandaluyong. Ayaw bitawan eh. Kaya, thank you. Salamat.
Very good.
Very good. Ang makulit na bata.
Iwan na yan. Ito, may no.
Oh, uwi na tayo ng Gensan.
Uy, bakit nagpunta sila dyan sa place?
Tirahan ng mga ahas.
Ando dyan, all for you.
Baka libre na dito pa bahay.
Ano kasi lang na patira dyan? May mga bahay na.
Oo, oh, may mga bahay.
Siguro naglalakad din sila katulad natin.
Nakakita yung isang lugar eh. Naggawa na ng bahay. Mga ano siguro yan, ano, mga kumbaga squatter pa.
Di rin, siguro.
No, nabili niya, bibili mo yan.
Hindi.
Bagay, hindi, kung magandang.
Taon na sila dyan. Kung dyan na sila tumanda eh, parang,
Hindi, mga ano pala yan. Yan yung mga nag-uuling. Yan ang trabaho nila, kaya dyan na bumili ng pwesto.
oh, mangguuling.
Bumili na ng ano dyan.
Sa bundok na tayo. Kasi tingnan mo, ano yung baba, oh.
Kaya nga, pataas.
Ay, yung ilog, oh. May sapa, andun, oh.
Ayun na. Oh.
Pagod na, oy. Hindi pwede, hindi kaya ni tatay. Pagod na si tatay.
Hindi na din.
Oo, hindi na ikaw. Bigat na ikaw.
Sandali lang, sandali lang. Tapos eh,
Ang bigat na yan.
hawak mo to.
May crocodile, may crocodile.
Ano? Balik na tayo?
Oo, pababa.
Apa.
Okay, balik na tayo. Balik na kami.
Malayo na.
Malayo na kami. Balik na kami ng bahay.
Malayo yung pagbalik.
Let's go. Balik na tayo. Hindi natin alam kung saan tayo darating doon. Baka umabot na tayo sa langit.
Wala, langit na yon.
Langit
<laughs> Langit na yon.
<laughs> Langit na yun.
Ano?
Guys.
Gusto mo ba pumunta langit?
No.
Lada daw. Kung pumunta ng langit.
Langit na yon, langit.
Tignan mo, tita, yung baliw, oh. Ano ba yan sa akin eh?
Sure sa'yo?
Gusto mo naman lahat sa'yo eh.
Magiging bakla ka pag naglagay ka nun.
Ay, <laughs> lagyan ko na siya.
Gusto mo bakla ka?
Bakla ka ba?
You are gay.
Bakla ka ba?
Ang
You're gay. Uy, bilisan mo.
You're a gay?
Pababa yan. Kaya may gusto.
Ano yung kalamansi?
Opo.
Kalamansi.
Wala man sa
Jimilina yan. Ayun. Buto, bulo, bulo, bulo. Maganda yan. Ano yung, yung kahoy na yan, ginagawang papel.
Isa yun eh, walang ganitong camera. Yung ganyan, oh, double.
Wala nga.
Wala nga.
Pulubi ako.
Pulubi ikaw. <laughs> Lakad na kami, guys. Pabalik.
Layo na nito. Narating natin na.
Exercise din to, ha?
Kuha ka dyan ng uling ang laki oh.
Ang gagawin mo sa ulo
Saan mo lalagay yan?
Uy, may uling ang laki.
Taran.
Tayo.
Ayun oh. Ayun ang uling oh.
Tatangin yan ka.
Ano gagawin sa uling? Uling mo sa mukha mo.
Uunahin ka na.
Pa?
Ano ka ba?
Iyawin sa atin.
Binibenta nila yan.
Siguro yung mga nangunguha doon ng ano, ng
Oo. Sige, wala nang pag-aari rin.
Hmm, ayun, mga santol. Di ba yan, mga ano yan? Mga, mga tanim yan dyan. Kaso lang walang puno na ano yan, santol. Kaya nga walang, sila ang nangunguha kasi nga walang.
May-ari.
Hala kami, guys.
Pero yan, aalagaan nila. Parang
Dapat yung pinagpasukan para
Para pag na na harvestin, tayo na. Ha? Hindi ah. Hindi sila.
No, it's a game.
Pagod ka na, Chang?
Di pa.
Di ka pa pagod? Eh, maglakad-lakad ka rito kung saan ka makarating.
Uy, parang nagpilisensya tayo ah.
May, may daan dito, oh.
Siya. Oh, namin.
May, eh, may gate. May gate papunta sa taas, oh.
Bahay na yan. Private.
O, bahay. Gate na kahoy.
Eh, parang ano eh, grotto. Bakit pa ng
Oo. Kawaii ang bamboo. Shoutout sa'yo, bamboo. <laughs> Laking, uh, ano no. Pwede ng poste ng bahay yan.
tibay.
Ay, yung bamboo.
I wanna play this game.
Yung mga kasama ko, guys.
Eh, dyan dyan mo ipadala. Sila Rick.
Alin?
Si Jan K, Jan Jan.
May buhat-buhat na si Jan Jan eh.
Akin na yan. Si Eric, buhatin mo.
Ay, Mary, ka ka. Halika rito, halika, halika, halika.
Ay, tawag ka doon. Ta Tito Jan.
Halika rito.
Wawa naman si tatay, sasakit balikat niyan.
Ah!
Ako na, ako na, ako na. Buhatin kita.
Palit mo na, palit mo naman, palit, palit, palit.
Baba, baba ka.
Bada ako, papa.
Oo nga, baba ka nga. Talong ka.
Nalagit ka.
Jump.
Ayan.
Tatalon niya.
<laughs>
Eh, baba ako sa bayan.
Ang laki ng pet mo eh.
Pick up mo eh.
Kanino? Kanino? Sa'yo?
Ako na, ako na, ako na.
Sa'yo.
Oh.
Hmm, pick up mo.
Baliktad!
Ikot ka.
Ang sakit.
Okay.
Hawak ka, mawak.
May walang buhok sa mahawakan.
Ay! Why?
Tayo.
Oh, let's go.
Bakit wala ako slipper?
Hawak sa tenga. Aw, ay, na sir.
Nga.
Hmm.
Yan.
Ang dumi oh.
Magmulog yan, Jessa, ha?
<laughs> Okay lang mahulog yung tsinelas kaysa ikaw mahulog dyan sa ulo ko.
Hindi, no? Oo nga. Mawak ka!
Mahulog yan, Jessa.
Wag mo hulog yan.
Ilan mo ba yung sinelas mo?
Oh. Iyak ako.
Oh, wag iiyak ka pag nahulog yan. Mas iiyak ka pag ikaw nahulog dyan sa ulo ko.
Sa akin ka dun, oh.
Umayos ka dyan, humawa ka.
Hawak ka sa buhok.
Kaya,
Wala kang buhok.
hingi ka buhok at kita. Ah, maliliwan yan.
Sabi na, ate na yung nakatalagid tayo sa araw.
Oo.
Ah.
Papapawisin. Ding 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 ding.
Daning, daning. Daning, daning.
Hindi pala ako pinapawis.
Chana, ding ding ding. Chana, ding dang ding dang dong.
Chiching.
Ding dang ding dang dong.
Ding, dang, ding.
Chana, ding dang ding
Dito ka na, tinuturo eh. Manong tayo dito.
Tita na sa Tita Bensie, sa Tita Bensie.
Marijuana.
Tita Bensie!
Oh. Ano? Bakit?
Ano, ano yan?
Kaya ko yan.
Yan, ente, yan, ente, ente,
Hazel, shout out, shout out. Hey.
ente.
Hazel, shout out.
Is that the video?
Yeah.
Hey, yo. Shout out.
That's a video.
Shut up, guys.
Hi, guys.
Hi, guys.
Welcome to vlog, vlog, vlog.
Welcome to blah, blah, blah.
Hmm.
Today I'm sleeping.
You're sleeping? You're sleeping there. You're hulog-hulog.
No, I'm not.
Oh, you're not. Okay, patayin natin, guys. Bye-bye.
Bye-bye.